Oh, good morning po mga boss. <clears throat> Ayan. Luto na tayo ng baon natin. Ayan. Tatlong nilagang itlog yung baon natin ngayon. Yan yung baon na natin dito. Ang mga baon na. Ayan, tatlong nilagang itlog. Swak na swak na to. Pero medyo mainit pa. Maya maya na. Mababad ko muna sa tubig. Tapos kukuha tayo ng kamatis. Oh. Ayan, meron pa tayong oras. Ah, ano pa lang, alas sais pa lang eh. Mga six ten ako umaalis dito sa bahay. Tapos magbabike ako hanggang opisina, mga twenty minutes yung biyahe ko.
twenty minutes yung biyahe ko. Malayo-layo, mga four kilometers siguro. Kulang-kulang four kilometers. <coughs> Yan ang araw-araw natin routine. Ayan. Itlog ka lang po yung baon natin. Nilagang itlog tsaka kamatis. Ah, hindi naman po kasi ako kumakain ng gano'n ng kanin. Ah, bawas-bawas tayo sa kanin. Siyempre, nagkakaedad tayo. Diba? Yan o, yung mga alaga ko, ano, pinapalaki ko yan. Kakatayin ko yan. Yung mga manok nga po pala rito, libre lang. Walang mga may-ari niyan. Kung gusto nyo hulihin, <coughs> hulihin nyo tapos uh, luto nyo na. Uh, ang bawal dito yung mag-alaga ng manok. Kasi yung mga manok rito, tinuturing nilang peste. Kasi kung saan-saan pumupunta, naninira ng mga tanim. Yan. Kasi ba, ano, tsaka, ano, wild lang sila. Bawal silang alagaan talaga dito. Yan. Kaya pag may, may, may mga manok rito, yan, nakaraan ng huli. <laughs> Nang huli kami. Na, niluto namin. Oh. Pang ano yan, oh, dito pa papares yan. Oh. May papaya, may papaya na rin, may bunga. Pag lumaki na yung papaya, pwede na yung manok na yan. Ano. May pang ano nga pala rito, oh. Pang ano, bitag sa isda. Kung gumagawa sila ng bitag sa isda rito, lalagay lang ito sa ano, sa dagat. May libangan dito. Kahapon, uh, ni, nagkaya sila mangisda, kaya lang hapon na eh. Uh, pagod tayo nung dumating tayo. Pag na ulit tayo na uwi. Kaya tayo nakasama. Next time. Time lang. Yan, pwede na tayo siguro umalis. Pasok na tayo. Okay, yan mga boss. Alis na naman tayo. Pasok na naman tayo. Panibagong araw na makikipagpakikipagsapalaran na naman. Ayan. Tubayan tayo ng Diyos lagi sa uh, biyahe natin. Ito lang tayo. Ayos. Oh yeah, ito. Ito ang Cayman. Diba? Tayo. Lagi tayo nagbabike araw-araw. Maghapon. Good morning, bye! Marami nagja-jogging rito pag umaga.
Okay. Okay, mano. Ano sir? Ano, may mga nagbabike din mga kabayan. Marami rin nagbabike rito, yung mga kagaya nating maliit lang yung sahod, walang pambili ng sasakyan. Kaya magbabike tayo. Okay. Yung iba nagbabas. Ayaw nila magbike. Kaya ate. Let's go! Okay, yan mga boss, nandito na tayo. Kararating lang natin. Doon natin pinapark yung ano natin, uh, V TEC. Yan, V TEC yan, bisikleta. Ay. Pawis na pawis na naman tayo. Di pa nag-umpisa yung trabaho, pawis na. Yan o, tingnan nyo. Tingnan nyo, pawis. Talagang ano lang. Tisan lang, tisan. Tisan lang talaga. Dito tayo sa favorite spot natin, upuan. Tayo. Ayan. O, yan. O nga pala mga boss. Ah, ngayong araw na to siguro malapit na mag-umpisa. Yan, laban ng Gilas ngayon tsaka Dominican Republic. Yan. Hindi tayo makapanood kasi wala tayong internet dito. Sa bahay lang eh. Manonood lang tayo ng replay o kaya makikibalita. Yun lang. Pawis na pawis na naman si Kalbo. Ano may bunbunan ko, pawis na pawis na. Ang dami na naman damo rito. Oh. Nung nakaraan, wala kaming trabaho. Nagdamo kami rito. <laughs> At ipagdadamo, trabaho namin. Ay na, walang hiyahan naman. Bale, okay lang. Binabayaran naman tayo eh. Okay, yung mga boss, nandito tayo ngayon sa trabaho sa site. Ito yung ginagawa natin. Oh. Ah, itong ginalagyan natin siya ng primer. Kahoy ito. Ah, mga board siya. Lalagyan natin ng primer. Yung taas tapos na yan. Water base yung primer na nito. Oil base yung primer na ito.
Yan o. Sobrang init talagang ano, pawis na pawis ako. Basa na yung damit ko. So yan mga boss, nandito na tayo sa bahay. Yan. Eh, grabe ang init sa labas talaga. Yan tayo maka maka ano sa init. Makaligtas. Grabe ang init. Okay, yan. Bukas na naman yung isang araw natin. Yan. Pahinga na naman tayo rito. Dito tayo sa likod ng bahay. Yan. Okay, bukas na naman ulit mga boss. Pakikipagsapalaran, tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy lang pakikipagsapalaran mga O F W. Maraming pong salamat at mag-iingat po tayo lagi. Thank you.